Ito nga pala yung umuwi ang aking binata sa probinsya. First time wala siyang kasama. Sumakay siya ng barko. Papunta po yan ng Marinduque. Ayan. Iyan po ang probinsya ng kanyang mama. At nagpaalam siya sa amin. Gusto niya raw magbakasyon sa probinsya ng kanyang mama. Kinunan niya yung pagsakay niya ng barko. Tapos ang kwento niya pa, kung kailan daw po malapit na, tsaka po parang ang bagal daw po. Ayan, sumakay na siya ng jeep. Papunta na po yan sa bayan ng Parang walang daanan dito. Ayan. Yan na po yung bahay. Diyan na po ang bahay ng aking asawa. Diyan po siya nagtigil. Sige po, bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.